Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lalaking inmate sa Cebu natagpuang patay sa loob ng banyo sa P D E A seven Detention Facility.
Mas mahabang operating hours ng M R T three magsisimula ngayong March twenty-four.
Petisyon para harangin ang asylum application ni Attorney Harry Roque sa the Netherlands isinusulong.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sensitibong balita, isang detainee ang nagpakamatay umano sa loob ng banyo sa P D E A seven Detention Facility sa Lahug, Cebu City nitong weekend. Saad ng P D E A seven, isang inmate ang nagsuplong sa prison guard sa nakita nitong katawan ng kapwa inmate. Agad na nagsagawa ng first aid at cardiopulmonary resuscitation o C P R ang mga gwardya, ngunit bigo silang masalba ang buhay ng lalaki. Kinilala ang lalaki na si alias Juan na inaresto ng otoridad sa isang buy-bust operation sa barangay Mantalongon, Dalaguete, Cebu noong March nineteen. Nakipagkita na ang mga tauhan ng P D E A seven sa pamilya ng inmate at tiniyak ang buong kooperasyon ng ahensya sa P N P para sa investigasyon.
Pinalawig ng M R T three ang weekday evening operating hours nito ng isang oras simula ngayong araw March twenty-four ayon sa Department of Transportation o D O T R. Sa press conference kaninang umaga, sinabi ni D O T R Secretary Vince Dizon na magdaragdag ng mas maraming tren sa peak hours upang mapabilis ang biyahe ng mga pasahero. Batay sa bagong operating schedule, ang North Avenue Station southbound ay magsasara na ng ten twenty-five p m habang ang Taft Avenue Station o northbound ay magsasara ng eleven oh four p m. Ang unang biyahe naman ng tren ay magsisimula sa North Avenue Station ng four thirty A M at sa Taft Avenue Station ng five oh five A M. Ang pagpapalawig ng operating hours ay kasunod ng utos ng kalihim matapos ang kanyang inspeksyon sa Taft, Ayala at Shaw Stations noong isang linggo.
Higit labing-anim na libong lagda na ang nakalap ng online petition na nagnanais na harangin ang aplikasyon para sa asylum ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Saad ng petisyon na pinangunahan ng Filipino-Dutch author na si Joel Vega, bukod sa hindi kwalipikado si Roque para sa asylum para sa isang great free country gaya ng the Netherlands, hindi umano ito pasok sa formal requirements para sa asylum. Sinasamantala umano ni Roque ang Dutch system para matakbuhan ang mga investigasyon at warrant of arrest laban sa kanya sa Pilipinas. Si Roque ay nag-apply ng asylum sa nasabing bansa dahil aniya, biktima siya ng political persecution. Depensa pa ni Roque, hanggat nananatili si P B B M sa pwesto at ang presensya ng C P P N P A sa bansa ay madaling mapatunayan ang giit nitong political persecution laban sa kanya. Kamakailan nang lumantad sa publiko ang dating tagapagsalita ng palasyo sa The Hague sa the Netherlands matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.